Ideal ba ang second hand sa mga first time car owner? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may na-receive na naman akong question, no? First time car owner daw siya at yung tinitignan niyang kotse is around 10 years old na daw. Okay daw bang bilhin niya? Well, ako personally, kung ganyan yung edad ng sasakyan, I will not recommend na i-purchase mo pa kung ikaw ay first time car owner. Except, marunong kang gumawa ng sasakyan. Sabihin na natin, after 5 years or 10 years old ng kotse, dyan na nagsisimula yung problema ng mga sasakyan. Isa sa mga common dyan is yung mga rubber parts niyan o yung mga plastic parts niyan. Nagdi-deteriorate talaga yan. Kahit anong maintenance, anong galing ng paggamit mo, yung mga goma-goma dyan, magdi-deteriorate yan. So, eventually, magpapalit ka na magpapalit. Now, sige, kung gusto mo talaga, sabihin na natin pwede mong bilhin yan ng mga 150,000. Maybe dapat maglaan ka pa ng another 50,000 para sa mga repair. And make sure lang na magdala ka ng iyong trusted mechanic pag ipurchase mo yung kotse para i-explain sa'yo kung ano yung mga posibleng gawin if ever or ano yung condition nung sasakyan. Okay? Kasi ako ito yung suggestion ko dyan eh. Actually, umabot din kami sa point na yan eh. We can buy a small car na brand new or a larger car na second hand. Now, tinimbang namin ano yung mas okay. And we end up sa brand new na small. Kasi yung gagamit ng sasakyan ay hindi naman marunong mag-repair, hindi marunong mag-maintenance. So, at gagamitin niya sa work, kailangan reliable yung kotse niya. So, we end up sa brand new. Kasi nga ito, sabihin na natin 95% pag in-start mo yung sasakyan mo, posibleng mag-on talaga to. Now, kung bibili kasi kami nung second hand, ang problema dito, sabihin natin lagi kami may duda. Pwedeng mga 80% o 85% na reliable yung kotse na yun. Kasi nga, hindi naman namin alam yung history kung paano ba siya ginamit, paano ba yung naging maintenance ng sasakyan. So wala kaming idea kung paano siya ginawa, ni-repair man, ano ba yung nilagay, kung replacement ba, original, sino ba yung nag-repair, kumusta ba yung pagkaka-repair, wala ba talagang issue na after that. So maraming factor eh. Unlike ng brand new, <laughs> brand new yan. So lahat bago yung component niyan. So maliit yung possibility na hindi siya magagamit ng maayos. Unlike ng second hand. Siguro isang idea lang. Ito yung idea lang mga paps, no?
Kung ipanghahatid mo yan sa mga anak mo sa school, gagamitin mo sa work or business na kailangan reliable yung kotse mo, go for brand new. Okay? Now, kung pamporma lang naman yan, pwedeng Sabado-Linggo mo lang gagamitin yung kotse, pamporma-porma lang, gala-gala lang ng konti, well, pwede naman, second hand, no issue with that. Kasi kung sakali man ano, na hindi mag-start yung second hand mo na sasakyan, meron ka naman siguro isa pang reliable na kotse. So okay lang, okay? Pero kung yan yung primary car ninyo o nag-iisang kotse ninyo, well, try to consider a brand new car. There's no mistake on that, no? Mas okay yun. Okay, kaya yung question is, kung okay lang bang mag-own ng second hand ng isang first time car owner? Kung marunong kang gumawa ng kotse, yes, okay. Pero kung hindi ka marunong gumawa ng kotse at alam mo lang is mag-drive, maybe try to consider a brand new car. Okay, so yun yung pinaka sagot ko dito. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like, at kung may comment kayo sa mga nasabi ko or may additional pa kayong information, just comment down below. I really appreciate yung mga nagko-comment. Nababasa ko naman yan. Pasensya lang, hindi ko lang ma-replyan lahat, pero nababasa ko yung mga comment ninyo. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.